Magkano po dito?
Ayun. Ito?
Cute naman ito.
Hindi na. Ito nga. Ito. Ma, oh. Ma.
Ang daming gandang bag oh.
Ito.
Mamaya na lang, babalikan ko na lang. Magkano po dito, te?
one hundred isang kilo. Matamis, madam. Pwede niyong tikman.
Pwede one-fourth lang?
Pwede po.
One-fourth lang po.
Ah.
Lang te. Ayaw. twenty-five.
Margarine.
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 Opo. Tsaka, opo. Tsaka potato. Fried potato. Yo, what up? This is jonjie at ngayon ay linggo at ngayon ay Laba Day din. At tsaka meron din, meron din tiyangge sa labas. Tsaka ang gagawin ko naman ngayon ay magpapalit ng higaan na naman. Tsaka papakita ko din sa video na to kung uh, ano-ano yung mga tinda sa mga tiyangge dito sa amin. Tsaka nakakatuwa kasi dito ko nabili yung sapatos kong to. Yan, ang ganda nitong sapatos na to, makapal yung swelas. Mukha siyang original, pero ano lang siya, ukay-ukay lang siya sa tiyangge-tiyangge dun. Sa eskinita dun sa malapit sa amin, mamaya pupuntahan natin. Mura ko lang siya nabili, guys. Ang ganda. Kaya, tara, samahan niyo ako. Na naman, nakita mo na naman. Alam mo si Chami, alam mo si Chami, ganyan siya. Pag nakikita niya may ginagawa ko, nang para siyang nanggugulo, ganun. Ito yung mga pinagagagawa niya sa akin. Hmm. Para siyang nanggugulo niyan. Ano yan, may piso ko dito? May piso? Piso. Sayang piso. <laughs> Piso. Piso, piso. <clears throat> Magpapa laundry na lang ako tuwing linggo eh. Kasi pag ako yung naglaba, hindi ako sure. Kaya nagpapalaundry na lang ako. Pero okay din naman, pag nakakuha ko naman kasi hindi siya pinaglalandrihan. Kami, ano ba yan? Ano ginagawa mo dyan? Yan. Ayun, Yung aking ano bango. Yan. Ayan. Ito yung nakaraan na ano, pinalaundry ko. Yung sa isang vlog ko. Ito na siya ngayon. Bango. Pero kasi ano, may bagong laundry ko sa labas din ng eskinita namin. Tapos meron silang promo isang buwan. Doon na lang ako nagpa, nagpa-laundry last time. Kasi mura lang. Parang nasa seven kilos siya, one fifty lang. Eh, yung mga labahin ko inabot lang ng five kilos. Kaya mura lang din. Okay na din. Tsaka hindi naman ganun kadumi, tsaka mabaho yung mga pinapalaundry ko, kaya okay lang. Kaya yun, nagpapalaundry na lang ako. Yan. Yan, yan, yan. Yan naman, nagugulo na naman si Chami dito. Hindi siya sa ilalim ng higaan. Ng foam. Gusto niyang pumasok sa loob. Ewan ko ba dito kay Chami? Loka to si Chami. Kasi ito naman yung tuwalya pinalaban ko doon. Mabango din siya. Ito na yung ginamit kong ano. Grabe. Tinanong ako ng kaibigan ko, sino daw naggupit sa akin? Sabi ko, pinaslang ko. Joke lang. Joke lang, syempre. Siyempre dyan lang sa ano, sa tabi-tabi. Yung nagupit sa akin, wala lang. Sinare ko lang. Sabi ko, may pinakita akong picture. Sabi ko, gusto, gusto ko parang mullet. Ganito yung kinalabasan. Mullet ba to? <laughs> Hindi ko alam kung mullet to. Parang low, low cut na pagka-mullet, ganun. Hindi ko alam. Kaya sa love. Ano naman yung Chami? Ano si Chami? Nagugulo na naman siya. Ano ba yan? Miyaw-miyaw ka pa dyan. Alam dyan. Yan. Tapos na. Mamaya, punta naman tayo sa Tiangge. Tutur ko kayo sa Tiangge, Tiangge dito sa amin. Every Sunday meron siya. Kaso ano, hanggang eleven lang yata siya or, or twelve. Kasi nung pumunta ako ng one sarado na eh. Kaya hindi ko alam kung hanggang twelve lang ba siya or one.
Pero madami din mabibili. So yun guys, nakapag-ayos na ako dito kumuha. Tapos mamaya na lang pag-uwi. Tapos, ito na yung aking labahin. So usually, nag-ano lang to ng five kilo to six kilo eh. Pero kaya hindi naman siya ganun kamahal din. Kaya pupunta na ako ngayon sa paglalandrihan ko. Tsaka pupunta tayo sa Tiangge-Tiangge kung saan ko nabili yung sapatos. So, alis na muna ako, Chami. Ingat ka muna dito. <laughs> Babay na muna. Wala akong salamin. Yan, may kalaban. Sa gilid lang tayo dumaan. Bigat. Bigat naman ito. At ganito. Kunting tiis na lang. Malapit na tayo sa ating paroroonan. Hmm. Malapit na. Yan. Nalagay ko na sa laundry yan yung pinalaundry ko. Tapos, pupunta na tayo ngayon sa Tiangge-Tiangge. Titingin ako doon ng makakain din. Di pa rin ako nag-aalmusal eh. Tingnan ko kung ano pwedeng makain dun. Favorite ko dun yung ano eh, mais. Dami puno dito. Lera. Gandun. Gandun, lera. Gandun sa may kanto dun. May puno. Ganda din tignan. Ah, sa daanan, sa gitna ng daanan may ano, may puno. Ang dami mga pwedeng mabili. Mga pagkain, pwedeng lutuin. Yan, dito na tayo sa Tiangge. Yan, dami naman pwedeng mabili dito. Gusto mo magluto, kaya magmerienda, meron din dito. Yan. Ang dami nilang paninda. Parang gusto ko ng pansit. Ayun, meron din pagkain dito.
Yan oh, sarap. Meron din doon, tindahan ng prutas. Kayo, kayo. Maganda oh. fifty pesos, twenty pesos. Madami mga shirt. T-shirt, madami. Mga sapatos. Dami oh. Mura na lang. Jogging pants, thirty-five pesos. Ganda oh. Alak pa.
Tanungin, alukin ako ng alak pa. The way you look into
<clears throat> Slipper. Rambutan na. Tagrambutan na yata ngayon. Tignan ko na ito mamaya. Daming bag. Daming bag oh. Magkano po dito?
Ayun. Eto? Magkano po yung ganito?
Ang cute naman ito.
Hindi na. Eto nga. Ito. Ma, oh. Ma.
Daming gandang bag oh.
Oh.
Mamaya na lang, babalikan ko na lang. Tingin pa tayo dito. ten pesos lang oh. Hmm. Diba mura lang siya. May nakita na naman akong mais. My favorite. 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 Mais. Ay, oo, may mais nga. Tapos meron din dito. Mga t-shirt. T-shirt, t-shirt oh.
Wala na. O kung may pasyal muna pa daw.
Yeah. Meron pa dito.
twelve twenty.
Ay, tinanong ko kaya ganyan. Mabait ba siya?
fifty pesos na lang yung pants. Hmm. Hanggang dito lang. Pero madami na mabibili, no? Ayun, may maano dun, oh. Magkano kaya yun? Magkano po dito, te?
Sarap. one hundred. Matamis, madam. Pwede niyo.
Pwede one-fourth lang?
Pwede po.
One-fourth lang po. Lang, te. Ayaw. twenty-five na po. Thank you po. Ay, mabibili pa dito. <clears throat> Meron pa dito nag-iisa. Huh. Nakabukod siya. Huh. Yan. Ano kaya dito? Yung mga jacket. Ang ganda ng jacket, ah. Ganda nito, oh. Kaso maliit. Hmm. Ano yan, dudod? Ay, may karne. Ayun na lang. Siya, balik na tayo. Na tayo, guys. Magkano po kasi sa mais, te? Yung maliit, te?
Ayan. Mais, te. Ano, may margarine?
Sige, te. Mais.
Margarine.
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 Opo. Tsaka, opo. Tsaka po, ano, pata, ano? Potato. Fried potato. Parang di mo na ako bibili ng gamit, ng mga gamit-gamit ngayon. Tsaka ukay-ukay. Di mo na ako mag-ukay-ukay ngayon. Ano, pabalik na tayo. Bumili na ako nito. Pagkain ko sa bahay mamaya.
Ate, ara na.
Wala akong makita ang coffee jelly na palamig. Ay, hindi tayo hundred pesos. Ay, ay, wala. Coffee jelly. Meron may coffee jelly dito, limang piso lang. Wala, walang coffee jelly ako makita. Ayun. Coffee jelly po yan, limang piso. Pwede po palagyan ng yelo. Thank you po. Thank you po. Ay, may yelo siya. Yay! Makakakain na ako. Nakauwi na ako ngayon, guys. Ito yung nabili ko. Um, ano to? Limang piso lang. Limang piso lang yung ano, coffee jelly. Mais, um, patatas, patata na, ano ba to? Fried, tapos pansit, tapos coffee jelly. Coffee jelly, yan. Tapos kakainin ko na siya ngayon. So, yun lang. Thank you so much. See you on the next vlog. Bye-bye!